Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Indiana Pacers ay nagtala ng twenty-four turnovers sa Game one ng N B A Finals. Yan nga ang pinakamadami sa isang playoff game sa kanilang franchise history. forty-seven percent lamang sila sa field at may ninety-eight shot attempts ang O K C kumpara sa eighty-two lang ng Indiana Pacers. That is sixteen more shots. Ibig sabihin ay sixteen extra possessions para sa O K C. twenty-four to six din ang turnover difference mga kaibigan. eighteen possessions nga yan. Ganun pa man, despite all of this ay nakuha pa din nga ng Indiana Pacers ang panalo kontra sa overall number one seed, dahilan kung bakit nanatili silang undefeated sa mga Game one ngayon twenty twenty-five N B A Playoffs. At alam nga ng Pacers na hindi pa maganda ang nilaro nila sa Game one dahil narinig nga si Pascal Siakam na sinasabi kay Haliburton pabalik sa dugout na we didn't even play well. Habang sabi naman ni Hali ay let's get greedy. Ibig sabihin ay huwag makontento sa isa bagkus ipanalo din nila ang sunod na game na muling gaganapin sa home court ng O K C Thunder. Ang Pacers nga mga kaibigan ay undefeated pa sa Games one and two ng twenty twenty-five N B A Playoffs. Mapa first round, second round at East Finals man yan ay agad silang umaabante sa two zero lead palagi. Ang panalo sa Game one ng Pacers ay malapelikula at higit sa lahat ay isa sa mga biggest upsets sa history ng N B A Finals kung pag-uusapan ng mga betting odds bago mag-umpisa ang game. Pwede nga natin ito maihalintulad sa Game one win ng Philadelphia seventy-sixers kontra sa Lakers noon na nanggaling sa tatlong sweep patungo sa N B A Finals. Pinangunahan nga yan ni Allen Iverson. O kaya naman sa Game one ng Cleveland Cavaliers at ng Golden State Warriors na may K D kung nakumpleto nga ng Cavs ang trabaho at hindi nakalimutan ni J R Smith ang score ng game. So definitely not a good sign para sa O K C Thunder na nagkaroon na ng solid M V P level game si S G A. Nagtala na siya ng thirty-eight points, ang second most sa N B A Finals debut since Iverson sa modern era. Nagpakita sila ng excellent defense. Naipwersa nga nila ang Pacers sa twenty-four turnovers and nineteen by halftime. Subalit hindi nila ito maiwan-iwan. A plus defense nga ang nilaro ng O K C habang ang Pacers naman literal one of the worst offensive games nila ito. Nagtala sila ng franchise record for most turnovers in a playoff game. Ganun pa man ay nagawa pa din nila na makuha ang panalo. Isa pa ay ginawa nga ang game na ito sa home court ng O K C. Hindi mo nga aasahan na palaging gagawa ng limang three points si Lu Dort. Wala ka nang masasabi sa depensa na pinakita ng O K C sa game na ito. Kung may pwede nga silang ma-improve, ito ay sa opensa. Kaya naman may mga adjustments nga sila na kailangan gawin dito. Isa sa mga pwede nilang titigan ay si Isaiah Hartenstein. Nilagay nila ito sa kanilang bench, subalit nagtala nga siya mga kaibigan ng nine points and nine rebounds sa seventeen minutes of playing time.
Ang kanilang third best player Chet Holmgren ay naglaro lamang ng twenty-three minutes kahit na hindi naman ito nasa foul trouble. Masyado nga nag-adjust ang O K C sa style of play ng Pacers. Sinabayan nila ang Pacers sa small ball lineup nito na naglalaro ng fast pace. Instead, the Pacers ang dapat na mag-adjust sa kanilang Twin Towers. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?